Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, loose firearms sa Lanao del Norte itinurn over sa OPAPRU. Dalawang subcontractor ng Meralco timbog dahil sa robbery extortion sa Laguna. Lalaki nasawi matapos mahulog sa balon sa Camarines Sur.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa nagkakaisang hakbang tungo sa kapayapaan at seguridad, pormal na inilipat ng 2nd Mechanized Brigade ang kustodiya ng loose firearms, small arms at light weapons sa Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU sa kanilang himpilan sa Baloi, Lanao del Norte kahapon, araw ng Kalayaan. Ang turnover ay pinangunahan ni Major General Facundo Palafox Abrina at tinanggap ni OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr. bilang bahagi ng malawakang kampanya ng pamahalaan para sa responsableng pamamahala ng armas. Saksi sa turnover ang mga kinatawan mula sa mga lokal na pamahalaan ng Kauswagan, Nunungan, Pantar at Maigo. Nakiisa rin sina Bangsamoro Transition Authority o BTA Commander Bravo, DILG 10 Director Bruce Colao at Peace Advocate Musa Sangila. Ang inisyatibong ito ay sumasalamin sa malakas na pagkakaisa ng militar, LGUs at ahensya ng pamahalaan sa pagtataguyod ng kapayapaan at pagpigil sa karahasan sa rehiyon. Nagbabala ang PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa mga mapagsamantalang mga individual na nang-aabuso ng kapwa. Ito ay matapos maaresto kamakailan ng CIDG ang dalawa umanong subcontractor ng Manila Electric Company o Meralco sa San Pablo City, Laguna. Ayon sa mga nabiktima ng dalawa, modus ng mga ito na inspeksyonin ang metro ng kuryente at sasabihing tampered umano ito at may multang 300,000 pesos. At para hindi magmulta, hiningan ng mga suspect ng 20,000 pesos sa mga biktima upang maayos umano ang kanilang tampered na metro. Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang mga suspect na mahaharap sa robbery extortion. Isang 41 anyos na lalaki ang nasawi matapos mahulog sa isang balon na tinatayang may lalim na higit 50 talampakan sa barangay Tula-Tula, Sipocot, Camarines Sur kaninang madaling araw. Ayon sa mga otoridad, habang ang biktima ay naglalakad sa madilim na bahagi ng kalsada, hindi umano nito napansin ang balon at bigla na lang itong nahulog. Agad namang rumesponde ang mga residente at mga otoridad upang iahon ang biktima mula sa balon, ngunit idineklara rin itong dead on arrival sa ospital. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad at kung may dapat bang panagutin sa insidente. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.